mga nagmarcha sa mga nagunang kadalanan sa Dipolog City, ang libuan ka mga residente bitbit sa ilang mga sulo o placards. Ang hugpong nilabay sa Dipolog City Hall aron mapaabot ang ilang kadismaya sa kasamtangang namunuan. Pipila sab sa mga matud pa na biktima sa nilabayang pamunuan sa siyudad, ang ipabati sa ilang mga nasinating pagpangabuso sa gahom sa gihimong rally. September 2012. September 2012. Ni ang mga opisina. Wala mi ti pao ni rapido pagkaukma, mga prenamé, na, istoryahan lang ni sa mga silingan na ni rapido. Pasalamat ako sa usa ka investigasyon sa Lower House na dipanguluhan ni Congressman Boye Talosos. Opito na ko na siren. Tayak apidabit nga siya gitugulan ang Malibig Brothers na G.O. sa Dagbayan sa Dipolo matod ang diro gisugulan ni Colonel Rinaldo Maclan o sa katakong opisyal sa Dagbayan sa Dipolo Sa unang panahon, kapo, kamay pa po ikalaw dahil ang kusang unahan maminaw ni sa merkado kaya naan ni Nikusos Merkado maminaw ni dyan sa kasi na sa unang din ay Espina niya, ay Bukika. Mag-discourse mga atong mga karaan mga politiko. Ubay, asko na, silang loob. Ubay pa mga mga politika niya ito. Kung saan ang kakulang naman, ito po na po mga panahon ng Linaw o kapsay ang atong eleksyon. Sa adlaw sa eleksyon sa 2013, Kabutar ko sa estaga. Kapitan Pagawa ng Panahona. Pagkakaroon, nakita na ako ang uh, unsay lang ni Buat sa sulot sa eleksyon. Una, ang tanang senior citizen nagpila o mupila ka, papahawaon ka kung hindi ka karyado. So, ipatlo na ako. Ikaw na Angin ang ipaputar, magdala ang bata. Ako ang itanaw bata, dili lang anak. So, para lang mga di pa na nasa dago. So, after one hour, i-report ba na ni Neon So, nabot si Maklam. Ang ngayon ito na nakahawid sa aking mga tao, ah, nag grambul nito sa kumilik ka ah, sa Estaca Covert Court, nag ko, bunalan ko nila wala kong umuwi sa akong yawiran. So, wala ko nila madala. Buot sab sa ubang mga residente nga makabot ang kapsay o malinawon nga lugar uban sa maayong panggamhanan aron magmalambuon ang tanan. Gusto na mo nga peaceful lang. Pero kanin mga insik, lain magbatasan gud. Dai nila sila magbatasan. Pag na mo nga magmalinawon unta nga wala untay mga kabilinggan ilabi na ning atong mga nangulo ning atong ang gobyerno sa Juan ka na ng Kapitulio, na unta wala untay sa dipolog, na unta kabilinggan nga mahitabu, wala untay mga kabilingan nga mahitabo, wala untay mga dautan nga mo. Juan, Gitapos o sa kapag-ampo ang panagtapok, uban sa pagsunog sa FG nga por Apan sa si ipagawas na official statement ng Mayor Darrell Dexter Uy, gipadayag ni Ini ang iyang naong nga kabalaka sa gihimong aksyon o galigasyon sa grupong Save the Movement. Matod sa mayor, usak kini ka personal nga pag-atake og insulto sa iyang tinud-anay nga pagpanerbisyo sa siyudad. Hugtanon sab nga gikundina sa lokal nga panggamhanan ang dayag nga pagpangilad sanglit gitago sa usa ka prayer rally ang gimani obrang political rally. Giabuso matud pa ang gihatag nga permiso ngadto sa civic group of the Catholic community nga usa unta ka relihiyosong panagtapok. na Jastro. Newsline Philippines. province of Zamboanga del Norte. Stay